Ito ang nakakatawa talaga dito eh, no? Prayer rally. <laughs> So bago yan, yung balita na kuno ay ready na nga ito si Mister Willie Revillame para, um, para pumwesto, para tumakbo bilang senador. Ready na daw siya. At sa nakikita natin, yan ay isa na namang um, kamalian na itong si Duterte. You see, kung sino-sino ang hinihikayat mo na mga kuno ay uma, na kuno ay mga panig sa'yo, katulad nga nitong si Mister Willie Revillame. Talaga lang, kung talagang matino ka at may malasakit ka sa kapwa natin, hindi mo aakayin dyan sa Senado, hindi mo uudyukan ang mga tao na wala naman talagang alam at kakayahan. Pagdating sa ganong bagay, halimbawa, pagpasok nga sa Senado, abay ready na daw si Mister Willie Revillame. At sino ang salarin dyan? Natural si Digong. You see, gusto ni Digong kasi yung mga ganitong klaseng tao na kaya niyang kontrolin hanggang sa huli. Abay, nagpapakontrol ba ang isang Mister Willie Revillame? Sa tingin ko ganun. Marami dyan. Handang magpakontrol, handang, um, handang maging sunod-sunuran sa mga katulad ni Duterte. Talaga lang. You got no balls? Talaga lang? You, wala kayong sariling pag-iisip? Di ba? Inulan ng batikos sa si Mister Willie Revillame dahil nga daw sa pagdadala niya ng mga dancer sa isang prayer rally. Napan, napandadalas or nadadalas itong mga prayer rally na ito. <laughs> What for? My God, pangilabutan nga po kayo. Ito'y prayer rally ata ng kampo na naman itong si Digong. O, tapos, sino gumagastos? Abay, napakalaking gastos niya dahil kung mga dancers lang. Ah, sa bagay, baka si Mister Willie Revillame nga naman ang gumagastos at ang iba pa. Pero yung mga ganyang kumakandidato or planong kumandidato na ngayon pa lang wala pa man din ang, ang kampanya ay gumagastos na ng ganito, sigurado, sigurado tayo, babawi at babawi yan pag nakapwesto. Ganun po ang naging kalakaran na itong mga tao na dumidikit dito kay Digong. Kakaiba, no? Sabi nga nung isang post, ay, wag po kayong masyadong mag-react. Ito daw ng mga dancers na ito na kaiksi ng suot, yan naman daw ay mga madre. Hmm. I mean, hindi natin gustong i-disrespect, pero yun naman ay biro lang, ano ho. Pero yun nga, ito po ay prayer rally. At bakit may mga ganitong klaseng dancers sa ganito? Ano yun? Pautot? Yung tipong sinusubukan or ipinapakita sa ating mga kababayan na, hey, eto, buhay pa. At andito pa po ang mga supporters namin. Yung mga pumunta dyan, ang mga supporters nyo kuno, sigurado tayo may ayuda. Sigurado tayo hakot. At sigurado tayo bayad. Yan pa rin ang gusto nyo patunayan, na may mga taga-suporta kayo. Pero sa tingin ko, alam niyo sa sarili niyo na wala na. Unti-unti nang naglalaho ang mga supporters niyo.
ng mga Duterte. Unti-unti na pong nawawala. Gusto nilang lokohin, paglululokohin. Hmm. Maganda yung term, paglululokohin ang mga kababayan natin. Pero ang una niyong niloloko sa, sa, sa aspetong yan ay ang mga sarili niyo. Nabubuhay kasi kayo sa mga ganyan eh. Panloloko, kasinungalingan, sabi nga ni Harry Roque, kadiliman. Good luck!